Sa tsokolate. Ang mga croissant ay sobrang sarap. Pinapangarap kong nasa Paris ako para kainin lahat ng croissant. At mas masarap pa ito sa tsokolate. Ang sarap! Ang sarap!
Haha! Ang ganda ng tsokolate mong bigote! Ano? Oh, tama ka. Nakakatawa ako. Jean, ikaw na ngayon.
Kadiri, nakakasuya yan. Ayoko niyan.
Pero kaya kong kainin ito. Ew, kailangan ko talagang banlawan lahat ng tsokolate mula sa fountain ngayon.
Ang sarap. Ah, yan ang mas gusto ko.
Ayos yan. O, merong tsokolate ang iyong labi.